Okay, next topic tayo mga kasabwat. And idagdag ko lang ano dun sa ano natin, sa mga dapat i-check kapag uh, uwi tayo ng ay, maglo-long ride tayo. Check nyo yung uh, kadena natin kung maganda yung play, hindi maluwag or hindi masikip. Right? Dapat maganda ang pre-play niyan. Kasi kapag ka hindi at masikip, uh, mayayari ang ano natin dyan, ang starter gear natin dyan. Sisirain yan kasi nga batak. Alright? So dapat maganda ang pre-play niyan. Then magbaon ng tools kapag ka babiyahe or kahit saan babiyahe, lagi magbaon ng tools. Alright? So ito, next topic natin. So alam ko meron na dito mga ano, you know, yung mga nakapag battery operated. May mga nasiraan ng stator. So isa na ako doon, nasiraan ako ng stator. <laughs> Kaya akala ko issue-issue lang yan dati na mahina ang ano. Pero na-experience ko yan, nasira na rin yung stator ko at mayroon akong video dyan na pinapalitan ko yung stator. At mga senyales kung paano at anong mga senyales niyan kapag kapasira na. Alright. So kung kayo papipiliin mga kasabwat, battery operated ba o stator drive pa rin? Alright. So sa kaso ko, uh, nag-ano ako, nag-stick ako sa stator na genuine. Bumili pa rin ako ng stator genuine. So muntik na ako mag battery operated noong time na pinaayos ko to. Dahil nga sabi, marami nagsasabi na maganda raw yung battery operated, uh, maganda yung performance, et cetera. Marami maganda yung ano nila, maganda yung uh, advices nila at mga uh, sinabi na mas okay daw kapag battery operated. So mas mati, mas tatagal pa raw yung stator kaysa daw sa stator, uh, kaysa daw sa stator na mabilis daw bumigay. Alright, so muntik na, muntik na ako mag battery operated. Pero ang nangyari, uh, may nakasabay akong nagpapalit ng stator. O, share ko lang, share ko lang yung kwento na to. Dahil pagpunta ko ng kasa, may, uh, may nakasabay ako T M X din, uh, na nagpa, nagpapapalit din siya ng stator. At ang ginawa niya, nagpapalit siya ng stator. Genuine, bumili siya ng stator, hindi siya nagpa-battery operated. Sabi ko, uh, boss, bakit ano? Uh, <laughs> bakit hin- hindi ka nagpa-battery operated? Eh, sabi nila maganda raw yung battery operated. Ang sagot niya sa akin, uh, subok ko na, subok ko na kasi ang stator eh. <laughs> Mas okay, mas okay daw yung stator para sa kanya. So, sabi ko, ilan taon na ba yung stator? Ilan ta- gaano tumagal yung stator mo? Ang sabi niya sa akin, five years na. Okay, five years na inabot nung stator niya bago siya nagpapalit. Kaya hindi siya nag-battery operated dahil alam niya kung paano i-maintain na yung kanyang motor, stator. Uy, ano to? Wet market ng Tanay. Aba, meron pala dito nito. Ang ilan ko nakadaan dito. <laughs> So, balik tayo sa topic. So, bigla ko napaisip. Sabi ko, matibay naman na. Matibay naman pala yung stator ng ano. So, tinanong ko siya paano yung pag paano niya ginagamit yung motor. O, paano niya ginagamit, paano niya minimaintain na. So, tinanong ko siya. Ang sabi niya, Ang binigay lang niyang tip sa akin, kapag gagamit ka ng motor, eh, kung gusto mo mapahaba yung ano mo, yung buhay ng stator, eh huwag kang magparagamit ng push start una. Yan, huwag mong paragamitin yung push start mo kapag ka mat Uy, dito tayo sa crossing. Kaliwa tayo dito. Right? So, yan pa kanan na yan, papuntang Regina Rica. So, kaliwa tayo dito. Wait muna tayo. Yan. Right. So, yun. Sabi niya, yun, ang binigay niya tip sa akin, una mong gagawin, maintain, eh, maintain na mo yung ano, battery mo. Ah, dapat laging ano, maganda yung performance ng battery, laging goods. Di ba? Hindi naubusan, hindi naiigahan ng tubig. Tapos maganda yung charger mo, hindi hindi nag hindi nagsi-short, maganda yung performance. Yan, tapos kicker daw palagi. <laughs> Yun ang mga sinabi niya sa akin. Kapag ka nahinto ka ng matagal or kinabukasan hindi mo na ginamit yung motor mo, huwag kang magpo-push start agad. Kicker lang daw muna lagi. Lagi mong i-kicker yung motor. So yun, yun lang yung binigay niya sa akin. Tsaka syempre yung usually change oil. Kailangan alaga sa langis para daw ano, uh, hindi nasu hindi hindi nasusunog yung ating stator. At yun na nga yung sinabi ko sa inyo sa next video, yung mga tips na yan. So kaya ako napabili ng genuine na stator ulit. Nagpa-stator na lang ulit ako. So, para masubukan din yung mga sinasabi niya at yung sinabi din mismo ng mekaniko ng kasa. Yun nga din daw, sabi niya, yun din ang sinabi sa akin. Matibay naman daw ang stator ng ano ng Alpha, basta maganda yung pagkaka ano mo, maganda yung pagkaka-maintain na. Right? So ako kasi noon, uh, <laughs> yung yung ano ko kasi pag-maintain ako dati kasi sa motor na to ay change oil lang. <laughs> Yan alam ko eh, basta change oil lang, wala, wala na, tas gamit, change oil gamit. So hindi pala yon, meron pa palang ibang ano components to. So doon ako natuto. Kasi nga Uh, ang, ang mahal ng stator kung magpapabaya ka sa maintenance, ang mahal ng stator nasa two eight kapag bumili ka ng bago. Kaya ang kadalasan ginagawa ng karamihan ay nagpa-battery operated na lang kasi mas mura ang kung bibili ka ng C D I, mas mura, mas makakamura ka. So sa kaso ko naman, may budget naman ako, talagang binudgetan ko yung stator, kaya yun, nagpa-stator stator ulit ako para din masubukan yung mga sinasabi nila at mapatunayan. Para naman maiba naman tayo, di ba? <laughs> Pero karamihan nag-a-advise dyan, ipa-stator, ah, ipa-battery operated na lang daw. So, ah, naisip ko din naman, ah, correct me if I'm wrong, kasi ako naglo-long ride ako, naisip ko paano kaya kapag ano, naka-battery operated ka?
Then, uh, uh, emer-, uh, nagkaroon ka ng emergency, nasira yung ano mo, charger mo, regulator. So paano yun? <laughs> Paano ka pa mag ano, paano tatakbo yung motor mo pag nalobat yung battery, di wala na. So tanong ko lang sa inyo mga kasabwat, sa mga naka-battery operated dyan, kasi hindi ko pa naman na-experience yan eh. Ah, paano yung kapag uh, namatay yung ano, nalobat yung battery mo accidentally, tapos nasa long ride ka, paano yun? Paano <laughs> paano tatakbo yung motor mo, di ba? So ito kasi naka-stator, kapag uh, may option ka, kapag ka nag-dead yung battery niyan, gagana pa rin yan, gagana pa rin itong ating motor. Yung, kasi yung stator na yan, dyan, dyan, dyan mismo ano yung kuryente, dyan magmumula. So, iilaw pa ba yung motor? Ilaw pa rin yan kahit wala nang battery kasi nga naka ano sa stator, 'di ba? So ayun, yun yung naiisip ko. Kaya nag-stick pa rin ako sa stator drive. So dati sabi nila yung headlight daw natin is battery operated. Well, battery operated nga, pero meron, meron pa rin siyang supply sa stator. Kasi kapag uh, tinanggal mo yung battery, binuhay mo yung makina, nag-umiilaw pa yan, umiilaw yung headlight. Umiilaw yung headlight, umiilaw yung driving light, umiilaw yan. <laughs> Nagulat nga ako, sabi ko ba't umiilaw ah? Sabi nila battery operated. So ayun, nag-stick talaga ako sa stator. So baka sa susunod na talagang bumigay ulit dito ng maaga, kasi nga sabi nila, ah, wala pa daw yan isang taon, bibigay na daw yan. So, medyo tumatagal-tagal naman, wala pa naman sinyales. <laughs> Siguro kapag ka, ano na to, kapag ka nasira ulit, saka ako magpapa-battery operated para masubukan ko din kung ano yung performance ng battery operated. So sa mga naka-battery operated yung mga sabwat, dagdag nyo na lang kung ano yung mga na-experience nyo para malaman din ng ating iba pang mga gustong mag-battery operated na nahihirapan mag-decide. <laughs> Nahihirapan niya mag-decide kung mapa-stator pa rin ba o uh, battery operated na lamang. So sa kaso ko lang, gusto ko lang din masubukan at uh, subukan yung tamang pagmamaintain ng motor kung talagang tatagal yung aking stator. So simula ngayon, simula na nagpalit ako ng stator, pinag-aralan ko na yung pagmamaintain na, tamang pagmamaintain na, hindi lang sa palit-palit lang is sa mga iba pang components para masubukan natin kung talagang may ititibay. Alright. So soon siguro kapag ka, ano nga <laughs> bumigay yung ating stator, makapa-battery operated din tayo para malaman din kung ano yung performance niya, masubukan. So yun, yun lang mga sabwat. At sa mga naka, nag-stick pa rin sa stator drive, share nyo rin sa amin kung ano rin ba yung inyong mga mga technique, di ba? <laughs> Kung ano yung mga technique nyo, kung ano yung mga ginagawa nyo proper maintenance sa motor, kung bakit nyo napapatagal yung buhay ng ano nyo, ng stator. Kasi ako <laughs> wala talaga, hindi ko alam yung ano dati, yung maintenance ng ano para tumagal yung stator. Hindi ko nga alam dati yung stator, may stator na yun, nalaman ko lang nung nasira na. <laughs> So, alas karamihan naman sa atin, nag-uumpisa sa uh, hindi alam, natututo lang tayo kapag nararanasan na natin. Dahil nga kadalasan sa atin, excited magkamotor. Basta magkamotor lang, makapag-drive, makapaggala, makapag-ride, di ba? Yun lang alam natin. Pero pagdating sa mga components, mga proper maintenance, wala tayong alam. <laughs> Natututo lang tayo kapag ka meron ng mga aberya at sa mga advice ng mga malalupit din nating mga naka-T M X din na nagbibigay ng advice. So kaya kung may mga ano, kapwa tayo dyan na rider na naka-T M X na marami din tanong kung sa pag-maintenance, so i-share na lang din natin yung ating mga nalalaman. Diba, kagaya ko, yung mga na-experience ko, ano to? Yung mga na-experience ko, sinishare ko din sa inyo para aware, di ba? <laughs> So, mas mainam talaga na baka ka bumili ng motor, eh, ah, pag-aralan mo muna. Pero mas mag-, mas iba na din yung ano, ang nangyayari kasi sa atin, bago tayo mag, mag-aral, magkakamotor muna tayo eh. <laughs> Siyempre, yung motor natin, pag-aaralan natin, di ba? So, uh, ganun talaga, ganun talaga ang buhay. <laughs> So, matututo tayo sa mga ano natin, mga pagkakamali. Alright, so umaba na yung video natin. Hanggang dito ko lang tatapusin mga kasabuat. And paakyat tayo ng Tanay. Yan. So, comment down below. Share-share na lang tayo ng mga thoughts about battery operated or stick in the stator drive. Alright, so see you on the next topic. Ride safe and God bless.